One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin. Diba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, eto, fresh overload, charot. So masaya lang yung Sunday ko today kasi kagabi pa lang nagplano na ako. Sabi ko magsisimba ako. Dapat nga yung simbang gabi, yung ano, yung madaling araw, 5 a.m. dito eh. Kaya lang sabi ko baka namang wala akong masakyan dyan sa labas. <laughs> Nakakatakot kasi yung mga bandang 4:30. So hindi ko alam kung meron na bang sasakyan, paano ako pupunta ng simbahan. Pwede namang mag-taxi. Kaya lang sabi ko mas gusto ko na rin din na yung normal na simba na lang, yung 8:30. So yun yung pinili ko. So maaga ako nagising, 6 a.m. gising na ako, tapos naglaba ako. Pagkatapos yon, rumarga na ang lola ninyo. So ang sarap lang ng feeling na nakakapagsimba ka kasi parang, alam mo yun, yung parang ang bless-bless nung dating. Tapos guys, isa pa, napansin ko, lahat pala talaga ng sekreto mo, lahat ng nandirito sa loob mo, nasasabi mo sa Panginoon, no, na pagdadasal mo. Tapos, siya lang yung talaga yung tangi na pagkakatiwalaan mo sa lahat ng mga hinaharap mong sitwasyon. And then, ayun yung talaga masasabi ko, iba talaga ang Diyos. Tapos, guys, iba yung feeling kapag nakapagsimba ka na, tapos parang ang bless-bless, ang saya lang. Kasi ngayon parang namasyal kami nino, kumain kami sa labas, pagkatapos yon, ang gaan ng feeling, ayun <laughs> lang. Yung parang tipong hindi ako naghahabol ng oras, in-enjoy ko lang. So, ang sarap. Ang tagal ko nung hindi naranasan. Sabi ko nga sa 2024, ang isa sa mga i-goal ko siguro, yun lagi akong pupunta ng simbahan. Dati kasi pupunta ako minsan-minsan lang. Ngayon, hindi. So, siguro ang i-goal ko ngayon ay kung kaya ko magsimba every Sunday, gagawin ko. Pero dapat sa isang buwan, 2 beses, 3 beses. So, yon. Para, alam mo yon, yung relationship natin kay God talagang mas maging matibay. Kasi syempre, di ba, parang dapat wag natin siya nakakalimutan. Kasi marami sa atin, kapag may problema, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ako. Pero kapag wala na, tapos na yung problema, nakalimutan na magpasalamat sa itaas, di ba? Saka, parang sa lahat ng laban natin sa buhay, ang kakampi natin ang Diyos. Kaya kung gusto nyo ma-bless ngayon, 2024 ng bonggang-bongga at swertehin ang buhay ninyo, gumaan ang buhay ninyo, Lagi kayong magpunta ng simbahan at magpasalamat sa Panginoon, guys. Walang imposible talaga sa itaas. So, yan. So, naalala ko nga dati, kanina nasa simbahan ako, sabi ko, naalala ko yung nagsisimula ako dito sa Thailand. Tapos, nandito ako sa simbahan na to. Sabi ko, Diyos ko, tulungan mo ko. Hindi ko alam kung paano ako makakahanap ng trabaho, paano ako mabubuhay dito. Tapos kanina nag-flashback siya. So, yung before and now, ang layo-layo ko nung nagsimula ako. Ngayon, parang maayos yung trabaho ko, may maayos naman na napagkakakitaan. And then lahat yan, pinagpasalamat ko sa Panginoon. Kasi parang sinagot niya yung lahat ng prayers ko eh. So, meron pa akong isa pang hinihiling sa kanya. So, coming soon. Kapag nasagot niya na yon, sasabihin ko at kukwento ko sa inyo. Pero isa lang ang bagay na mapapatunayan ko sa inyo. Kapag lumapit ka sa Panginoon, walang imposible, guys. Darating at darating yung mga sagot niya sa'yo. So, yan. Kaya tiwala lang at laban lang. So, nakakatuwa lang isipin. So, yon. Kaya, sinishare ko sa inyo ng bonggang-bongga. So, basta magtiwala lang kayo kung may mga pinagdadaanan kayo, humingi kayo ng guide na kung ano ang dapat nyong gawin para gumaang yung buhay natin, maging maayos, at kung may sakit naman, humingi tayo ng blessing sa God na i-heal niya to, ganon. Kasi walang imposible, guys. Mag-trust lang tayo. Yung paniniwala mo, ayun yung kapitan mo. So, yon. I love Jesus Christ. Kaya dapat magdiwang tayo ng Christmas. Kasi yun yung pagpapasalamat natin sa Panginoon. O, di ba? So, yan. And then, of course, maraming maraming salamat din sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta dito sa channel ko na talaga naman, oh my God, nakakaloka dahil talaga naman kahit walang budget masyado ngayon, ay nakatutok pa rin kayo araw-araw sa aking mga ganap. At thank you so much, hindi dahil sa inyo talaga ako yung nagiging nagiging masipag ako because of you guys. Thank you. So, and then of course, shout out sa inyong lahat. And then, kay Christine Ann Perez na nagmamaganda ng bonggang-bongga. <laughs> So, kamusta ka naman dyan? At saka sa aking best friend na si Rona LB. So, yan. And then, of course, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga tatalakayin natin ngayon, guys. Kaya, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Miss Intercontinental ng Thailand na dalawang korona na ang nakuha nila? And then, tingin mo, Mama Sam, masusundan pa kaya to na sa susunod na taon? Oo. To be honest, syempre, nung una, yung nanalo itong si First Wang, naloka tayo kasi parang iba yung eksena eh. Bigla siya nakapasok tapos biglang title, di ba? Nakapasok siya sa People Choice Award, yung voting system. And then, parang nakapili na ng semifinals, tapos biglang wala siya doon sa semifinals. Tapos yung huling-huling tinawag, yung voting system, tapos nakalusot siya. Parang ang game pa noon ng Intercontinental, ng Miss Intercontinental ay yung parang pag naka-top 5 na, doon nila ipapasok yung People's Choice Award. Tapos naloka yung lahat kasi parang, ha? Nakapasok pa si first one. <laughs> Yun ganon. Tapos siya pa yung nag-title. O, di ba? Anyway, so sa ngayon, ang masasabi ko, eto, finally, deserve naman yung ano nila, kandidata, na talagang ayan, nanalo yan dahil sa meron talaga siya tinatawag na power of beauty. At kung tinatanong naman ninyo kung masusundan pa ba to kagad sa susunod na taon, 10 years nga sila naghintay bago makoronahan eh. So siguro after 10 years ulit. <laughs> Charot! So yun. Anyway, congratulations sa kanilang bagong reyna at sa bagong reyna ng Miss Intercontinental na talaga naman, oh my God, naloka ako kahapon. But sa ating pambato naman na si Iona Gibbs, of course, congratulations pa din, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong reyna ng Miss France na short hair at parang may pagka-lesbian din, <laughs> no, di ba? Ako masasabi ko, mukhang malakas ang mga ganitong orahan, di ba? Lalo na sa Miss Universe. Ako dapat ano lang, i-maintain niya lang yung mga ganitong looks kasi medyo matagal-tagal pa to eh. Matagal pa siya lalaban sa susunod na taon pa, sa 2025 pa ng Miss Universe, hindi yun this year. But yung beauty na meron siya talaga masasabi ko, oh my God, ang lakas maka Venus Raj, ang lakas maka... May kamukha siyang lumaban na sa Miss Universe noon eh. Nakalimutan ko yung bansa, batch ni ano, MJ Lastimosa, di ba? So ganito din yung orahan, ganito din yung beauty. So sabi ko nga, nako, mukhang babalik na sila sa semifinals, hindi sa isang taon, sa 2025. <laughs> Charot, so yun. Kasi parang feeling ko itong kandidatang to ang hinihintay para maibalik ang kanilang laban dito sa Miss Universe. So abangan natin yan. But congratulations syempre kay Eve Gelles, di ba, ng Miss France 2024 na ilalaban pa siya sa 2025. O, di ba? Kasi yung nanalo nung nakaraang taon, ayun yung ilalaban nila this year sa Miss Universe. Ganon sila ka-advance, 1 year. So, siguro naman after 1 year, mahaba na yung buhok niya. <laughs> So, hindi ko alam kung i-maintain niya yan or medyo magta-transform siya ng long hair. Kung ako sa kanya, panatilihin niyang ganyan lang. Kasi mukhang powerful yung itsura niya pag maigsi ang buhok. Di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo kay Miss Earth Thailand na talaga naman kumabog kahapon sa kanilang preliminary competition. Anong masasabi mo sa eksena niya at tingin mo, Mama Sam, ito nga ba ang susungkit ng korona ngayong taon dito sa Miss Earth after nilang manalo sa Miss Intercontinental yesterday? Malaking hamon to para kay Cora, di ba? Kasi syempre sunod-sunod yung pagkakapanalo nila sa international pageant mula sa iba't ibang beauty pageant katulad ng Miss Aura, tapos Miss Planet, Miss Tourism, and then Miss Intercontinental. Ngayon naman, syempre Miss Earth. So, syempre challenge. Kumbaga, kung ako tatanungin mo, yung pinakita niyang performance kahapon, talaga nandoon na ang lakas maka-queenly din, yung mga eksena niya. Sabi ko nga, 18 years old lang siya, pero kung umarangkada siya, bongga. Hindi siya palong-palo, pero nandoon yung sophisticated yung dating. Yung, alam mo yun, yung parang pa-demure, sweet 16, mga ganon. So, halatang halata talaga na fresh overload pa siya. And then, hindi ko lang alam kung nagugustuhan to ng mga judges yung eksena niya. Kasi yung iba na followers, ang hinahanap nila, syempre, yung palong-palo. Pero kasi ito kasi si Miss Earth Thailand, alam mo yun, yung parang keep smiling lang. And then, ang ganda ng smile niya yesterday. So, yun. So, parang feeling ko, abangan natin sa coronation night kung sa kanya nga ba mapupunta <laughs> ang corona ng Miss Earth. But kung mananalo itong si Miss Earth Thailand, I think okay lang din naman sa akin kasi parang feeling ko deserve talaga ng organization ng Thailand na maibigay sa kanila ang corona ng Miss Earth kasi yung pinadala nilang pambato ay talaga naman masasabi ko na dekalibre din naman, di ba? 18 years old lang, wala pang experience, pero daig pa niya talaga yung may experience. Saka, ang ganda ng natcos, ang ganda ng eksena. So, I hope na malayo ang marating niya sa Miss Earth. Kung hindi man, sana pumalo siya hanggang top 4, di ba? Kasama ni Miss Philippines. Speaking of Miss Philippines, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa ipinakitang performance level ni Yllana Aduana kahapon dito sa competition ng Miss Earth? Tingin mo, Mama Sam, si Yllana na kaya ang makakasungkit ng corona ng Miss Earth ngayon taon na to para sa ating bansa? To be honest, syempre gusto ko siya ang manalo kasi wala pa tayong corona ngayon 2023. So, nanalo na ang Malaysia sa Miss, ano tawag dito, sa Miss Globe. And then nanalo ang Thailand sa Intercontinental. Baka naman Philippines naman dito sa Miss Earth, di ba? So kung akong tatanungin mo yung performance na ipinakita niya yesterday, talaga naman masasabi ko, Winner. Winner yung performance niya. Yung iba medyo parang nasasabihan na na-over. Pero ako para sa akin, no. Palong-palo si Liana. And then I think malakas yung chance niya talaga para sa Korona. Ang ganda ng kulay, di ba? Ang kinis, panalo. So yun. So medyo sexy nga lang sobra. But naniniwala ako na kayang-kaya ni Liana makipagpukpukan sa 84 candidates na lumalahok ngayon dito. Parang feeling ko kaya niya makipagsabayan dahil nakikita ko naman na total package ang pambato natin. Depende na lang talaga sa hurado kung ano ang hinahanap nila at kung si Liana ba ang hinahanap nila. Or else, wala na akong masabi kasi talagang masasabi ko naman na nakita naman ng dalawang mata natin na inilalaban ni Liana ang competition, di ba? So, kung ako tatanungin mo, winner yan, di ba? So, abangan natin yan sa 22. Malapit naman na guys, di ba? Kumbaga, parang magtiwala na lang tayo sa ating pambato dito sa Miss Earth 2023, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Venezuela Beauty. Noong 2021, Mama Sam, 2022, naka first runner-up ang Venezuela. And then, etong taon na to, Mama Sam, naka top 10 sila. Tingin mo, Mama Sam, sa susunod na laban sa Mexico, si Miss Venezuela ba ang mananalong Miss Universe? Hindi, syempre, charot. <laughs> Hindi ko alam. Kasi para sa akin, depende pa kung sino yung makakatapat niya. Sa totoo lang, kung titignan mo, noong last 2013 pa sila nanalo ng Miss Universe, di ba? Tapos hindi pa nasusundan hanggang ngayon. Medyo matagal-tagal na. Hindi katulad ng mga noon-noon na after 2 years na nanalo ulit sila. Ngayon talaga, hirap talaga ang Venezuela na makasungkit ng korona. And then, yung pambato nila this year, talagang masasabi ko naman, sa susunod na taon ay malakas. Nakita naman natin na grabe yung performance niya, empowered din yung beauty niya. So, I think may chance sila na makarating hanggang sa dulo ng competition. Kung nakarating sila last year sa top 10, I think this year, mas makakaabot pa nata sila sa dulo uli. So, hindi ko lang alam kung magiging first runner-up ba siya or hindi. So, malalaman natin yan. Depende kasi yan sa paghahanda. Depende sa makakatapat niya. Individual, yes, maganda, sexy. Pero hindi ko alam kapag dinikit na siya sa ibang diyosa kung lulutang pa ba yung ganda niya. Basta I think mag-prepare siya. Ang nakikita ko sa Miss Venezuela ngayon, empowered. So ngayon, parang feeling ko, lumalakas na uli sila kasi kakapanalo lang nila ng Miss Venezuela. Tapos maganda din naman yung resulta nila dito sa Miss Universe kasi naka-top 10 sila. So parang feeling ko, ang mga taga Venezuela, pilit talaga nilang inilalaban na bumalik talaga ang pagiging ningning na pagiging powerhouse nila. And then tingnan natin kasi nanalo na si USA.
So ngayon naman, abangan naman natin si Venezuela kung magbabalik ba, di ba? But sa ngayon, ang masasabi ko, good luck. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Cyril Payumo, hahataw kaya dito sa Miss Pampanga para makuha ang korona ng Miss Universe Philippines, crown ng Pampanga? And then, Mama Sam, tingin mo kung sakasakaling siya ang maging pambato ng Pampanga sa Miss Universe Philippines, ano ang chance niya makuha ang korona ng Miss Universe Philippines? Dito sa Miss Pampanga, I think si Cyril ang mananalo dito kasi parang feeling ko, experience, sumali na to sa international pageant, tapos sumali pa sa Binibining Pilipinas. Kumbaga parang mas madali siyang pagkatiwalaan ng organization na kaya niyang marating ang Miss Universe Philippines. Kumbaga kung idadalhin siya doon, alam ng organization na malaki yung laban kasi alam na kung paano makipaglaro sa entablado. But depende pa din kasi marami siyang kalaban dito na magaganda at magagaling. So kung siya ang mananalo ng Miss Universe Pampanga, I think naman parang feeling ko yes, kaya niya yan. And then kung sa Miss Universe Philippines naman, depende pa rin sa makakatapat niya. But I think kung si Cyril ang mananalo sa Miss Pampanga, very strong ang pambato ng Pampanga dito sa Miss Universe Philippines. Kasi parang si Cyril, gawa nga ng sinabi ko, yung experience internationally at saka national pageant, talaga namang masasabi ko, hasang-hasa na to. And then, kung mananalo siya ng Miss Universe Philippines, hindi pa natin masasagot yan. Depende pa yan sa kung paano niya ihahanda ang sarili niya sa competition, kung paano niya ilalaban ang sarili niya, ano ang mga ipapakita niya, ano ang transformation na magaganap. So, maganda si Cyril Payumo. So, baka mas gumanda pa siya in the future. So, malaman natin yan. Kasi, ayan yung aabangan natin kay Cyril. But, kung si Cyril to, mas bongga kasi parang grabe ang bardagulan, di ba? Sa magaganap na Miss Universe sa susunod na taon. So, abangan pa natin kung sino pa yung mga magiging kandidata dito at kung sino pa yung mga papalo, di ba, sa mga susunod na araw. But for now, nakikita ko talagang matinding bakbakan to pag nagkataon, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo si Cyril Payumo kapag nanalo ng Miss Pampanga, malaki yung chance niyang manalo ng Miss Universe Philippines? Ano ang chance? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel.
At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.